Hi guys! Tara, samahan niyo ako. Kakain tayo dito sa Chef Baboy, dito sa Clark, Pampanga. Tara, pasok tayo. First time lang namin kumain dito sa ano, Chef Baboy. Madalas kasi kaming kumain sa ano, Romantic Baboy. Ito si Chef Baboy nila. Ayan, di ba? Singkit yung mata niya, oh. <laughs> Ang taas ng kilay ni Chef Baboy. Tara, pasok tayo. Ayun, ha? Ang lamig. Ang lamig ng aircon nila. Ganito yung loob ng Chef Baboy dito sa Clark, Pampanga. Ito yung mga kasama ko. Ito yung maganda kong asawa.
Hi.
Si Tita Tina tsaka si Tita Weng.
Hello.
<laughs> Wala pa yung mga order nyo. Ano pa lang yung binigay? Pansit.
Side dish.
Oo. Mamaya, hintayin pa namin yung mga order namin. Ito na yung order namin. First order pa lang yan, ha. Unlimited yung order namin. Luto na tayo. Ilagay na natin para maluto na dahil gutom na tayo. Kakatapos lang namin nag-jogging. <laughs> After ng jogging namin, diretso dito sa kainan. Samgyupsal.
Mga health conscious kami.
Mga health conscious daw kami, sabi ni Tita Tina. Ano yan?
Kimchi soup po.
Kimchi soup.
Yeah.
Ayan, masarap to, kimchi soup. Parang ano din, no, sa Romantic Baboy, no?
Akala ko, isa lang din yun.
Kunin na natin lahat. Lutuin na natin lahat. Ito.
Ito na yung pinakamakapal nila ito.
Ayan na yung pinakamakapal nilang hiwa. Ayan, no? Oh, para ano, para hindi tayo masobrahan kung sakasakali.
Yung iba kasi, Dito talaga sila nag-
Kain muna tayo ng pansit. Ang sarap ng pansit nila, no? Kain na tayo, guys.
Ano ito? I like it.
Luto na ito? Pwede na ito? Lagyan natin ng pansit.
Masarap yung
Tapos lagyan natin ng karne.
Tita Barb, Sa ano, sa
Sarap.
Wow.
Ano yan?
Ang cute ng steamed egg.
Ah, oo, egg.
That's for you.
Paborito ko egg.
Namnamin mo yan, siya lang yan.
At isang beses lang order.
Ah, wala.
No, isang beses baka hindi ko lang maintindihan. Ano masyado kasi ako nagre-react.
One, ano lang, tupper table.
Naalala mo yung kinain natin sa Romantic Baboy? Ang dami mong ganyan.
Isang beses lang to, no?
Siyempre.
Ang sarap ng ketchup, no?
Ay. Ha?
Mainit. Kailangan natin i-blow.
Ibang ibang saka yung lasa ng mainit na.
Ay. Ang lamig. Sa kasi masarap ng ulam.
Oh.
Malamig.
Ang mainit.
Uwi mo ngayon dito.
Ayun.
Ito.
Ah, sarap.
Ano?
Lagyan natin ng ano, egg chili sauce. Chili sauce.
Mas masarap siyang fresh, no?
Mainit talaga yung itlog. <laughs> Mamaya ako nababanatan. Napapaso ako eh.
Ay, yung kamay ano, iulam natin.
Isang ano pa yung round na pa.
<laughs>
Chef Papa.
Yung asawa ko yung magbabayad. Kasi yung mga pera ko, pinapahawak ko lang sa kanya. Kaya siya yung papagbayaran natin. Siya yung secretary natin.